Sabi nga nila, sa Pilipinas ka lang makakakita ng walang trabaho pero araw-araw lasing. At ito pa, sa Pilipinas ka lang makakakita ng lalaki na walang pangsustento sa anak pero sa kabit meron. At ito pa ang malala, sa Pilipinas ka lang makakakita ng taong nakatira sa kariton pero naka-iPhone fifteen.
Hindi tuloy ako maka-overtake.
Yang mga sabi-sabi nila na una kong binanggit, walang-wala yan. Mas nakakabangag ito. Sa Pilipinas ka lang makakakita ng mga politiko, mga senador at mga taong nagsisilbi sa gobyerno na convicted. Naku, haka-haka lang yan.
Sa totoo lang, yung mga nagsasabi na napakahirap ng buhay, eh sila lang nagsasabi niya, haka-haka lang nila yan. Mga bobo!